Ayun po, good morning po sa ating lahat. Ano po? Tayo po ay may deliver pa po ng kangkong. Oh, yan po na may kagahapon pa. Kahapon pa po yan natin pinanguha. Yan, tayo po diretso na po ng palengke. Ngayon po ay may sama ng panahon. Oh, yung naglalandfall na raw po sa ano, sa Samar yung bagyo. Oho. Tayo po ay makakalusong pa rin at gawa po ng ating mga alaga. Kaya po ari pinanguha na agad natin ay alam po natin na may paparating na bagyo. Sa akin advance na yung kanilang mga order. Payag po naman. Oh. Ang deliver po na rin sa palengke. Ang oras po natin ngayon ay six twenty ng umaga. Alam mo na. sixteen po pala. sixteen. September twenty-six, twenty twenty-five. Nasa palengke na po tayo. sixteen po. Lamay.
Oh, masarap na ulam, ha?
Ikaw ang bahala.
Sabi may kinuha ko yung dalawa.
Oo. Tatluhin mo na.
Malamang sa malamang, akin pa rin yung isa ngayon.
Oo. Pag magaganda lalaki, ibigay agad. Ano? Sabi mo, oo. <laughs> Mukhang di ka na malamig. <laughs> Naay po yung ating ano, kangkong. Uwi, isa na po natin. Ayan po, may order na. Mamimili muna tayo. Ah, ah.
Best friend, good morning. Abay, nabagyo.
Good morning. Pabili.
Ay ba, best friend?
Tatlong piraso na rin.
Tatlo.
Matigas-tigas na rin sa laban ay. May laban mamaya, mamaya ayan oh.
Oo.
Aba, tayo mag-iingat. At
Best friend, masarap yung arroz caldo eh.
ayun. Babanatan din natin.
Sama mo naman na rin sa vlog at nang yun ay ma-discover, oh.
Ay, lagi ako nabili dyan ah. Lagi ako nabili dyan.
Nang yun ay ma-discover.
Ano kuya? Saka itlog. Pabili.
Ipapanood ko di. Ipapanood ko din eh.
Mamaya, teka. Alin pa ba ang...
Ay ba, best friend?
Alin ba ang pinakamurang itlog?
seven fifty, best friend.
Tatlo yung twenty-three. Alin ba ang mas mura sa dalawa? Ito pa rin.
Ah.
Kahit magpirasuhan.
Ah.
Hindi ni sa mura at nang mapamura.
Basta ka ba, best friend?
Pasaka pa nga ay mag ano pa ako ng mga baboy.
Parang nagpapagawa si Anthony ng ano din ano. Ilan?
Oo.
Bahay na ano na. Friend.
Mga sampung piraso. Bakasyonan yung sa bisita siguro yun.
Kaya nga, parang nakita ko nga yung ano.
Ikaw na, magaling ka kumamada. Para mababasag agad eh.
Pare. Ano yan?
Magkano lahat? Meron ka bang asukal?
Ay, best friend, ang asawa ko pula lang.
Wala ba nung medyo maputi-puti ng kaunti?
Wala, wala.
Yung kasing kasing kulay ko yan, ayan, oh. <laughs> Ano pa nga bang bibilhin ko mamaya?
Init.
Magkano na rin lahat? Sampung piraso nun, saka tatlo itlog na pula.
Sampung seventy-five.
Oo.
one twenty.
one twenty. Nilalamig na. Lihis na yun, ano?
Nilalamig.
Isang dasal natin yan, ano, Toy?
Agad ka na ng ano, ano ng upload mo yan.
Muna eh.
Ba? Wala na. Doon ba wala?
Ay, sarado pa din.
Awa, hindi ko napansin.
Ay, dito na lang.
Dito ko na bumili, brother.
Ah, noodles ang bibilhin ko.
Thank you.
Yeah.
Hi. Good morning.
Yo. Good morning po. Kuya, noodles po.
Anong noodles? Lahat, bossing.
Ay, tama-tama. <laughs> Oo.
Ay, naka-vlog ka.
Oh. Handa ng kaunti. Nagwawala na. Pagkalamig na ano. Pauwi na. Yan. Ididiretso ko na po ang ating pa-order na ano, sibuyas. Yan po yung regular natin na eh. Ari po yung dalawang kilo natin sibuyas araw-araw. Madam, sibuyas po.
Madamdamin.
<laughs> Madam damin.
Basa kayo, naulan ba sa inyo?